May magic kiss.
Ay, pambihira. <laughs>
Uy, dyan si Eds.
<laughs>
Kamusta?
Ikaw ang kamusta? <laughs> Okay lang ako.
<laughs> Okay ka lang?
Ikaw yung ano mo.
Hmm?
Yung tungkol dyan sa ano mo likod.
Okay na. Yung gawa nung ano mo eh, nung binili mo. Hmm, malaking tulong yun. Yung prutas. Hmm.
Tara, upo ka muna dun.
Ah, sige. Ganda dito talaga. Ganda sa bahay mo. So ano? Ano ka na dito?
Ano?
Na naka-adjust ka na sa bahay mo?
Mm.
<laughs> Grabe. Sobrang ganda talaga, no?
Mm.
Hindi ko ma-imagine.
Kaya, inom ka muna.
Ah, so ay, grabe.
Alam kong pagod ka.
Bait naman. <laughs> Ay.
Ganun talaga dapat asikasuhin ka.
Hmm.
<clears throat>
Ay, grabe. Sana lagi. <laughs> Ay.
Bihira ka man kasi din magpunta ay.
<laughs> Bihira. Siyempre, nakakahiya din.
Huwag ka mahihiya, huwag ka nang mahiya.
Ano naman. Um, mamaya,
Matagal na tayong ano eh. <laughs>
matagal na magkakilala, ganun.
Hmm.
Hmm.
Hihintay lang naman ako ano, pumunta ka dito.
Naghihintay ka ba talaga, ha? <laughs> Pag pinuntahan kita talaga.
<laughs> Oh, bakit?
Ay.
Oo, syempre.
Pero, siyempre, ba, gusto ko rin naman may privacy ka minsan. Kaya, ano, kakalipat sa inyo. So, hinahayaan ko munang ma-enjoy mo yung ano. Ito, mas, ma, ma hmm?
Hindi man. Ilang weeks naman na yun. <laughs> Parang ilang weeks na.
<laughs> Ilang weeks na.
<laughs>
Ah, so ano, di ka naman dito ano, naninibago. Di ka naman nalulungkot dahil malayo na kayo dun sa dagat.
Hmm. Medyo namimiss ko yung ano, yung mga moment natin doon.
Nandun. Kaya nga, no?
Hmm.
Kahit ako, mamimiss ko yung mga times natin dun, mga alaala sa dagat.
Dagat. Kaya nga. <clears throat>
Nagkukuha ka ng shell, no?
Oo.
Dati.
Susunod, ano, bisitahin natin?
Sige ba? Tagal-tagal ko na rin din nakakapunta dun eh.
Maghahanap ng tuktukin.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Oo, magluluto-luto.
Pag nag-scout ka, ano, sama ako.
Hmm. Sige ba?
Tapos punta tayo dun.
Buti kung payagan ka. Hmm. Yung mama mo.
Mapaalam, syempre.
O sige, bahala ka. Kaso parang di na pwede kasi nangingitim kang masyado. Nung sa velvet nga, mas maitim ka na yata sa akin.
Bakit ayaw mo na sa akin?
Hindi naman.
<clears throat>
May mas gusto ko nga yung mas morenang konti eh.
Hmm, nagrereklamo ka na.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ay.
Mas nagrereklamo ka pa sa akin ay.
<laughs> Hindi, bagay, bagay. Mm, maganda. Kahit ano naman kulay, okay.
Sus, nasabi mo na.
Wow. Ay, nagtatampo na naman siya. Hmm. Sorry na. <laughs> Ano?
Bihira ka na nga lang mag, ano, magbisita, tapos ganyan pa yung sasabihin mo.
Ay.
<clears throat>
Nagkamali lang ako ng sinabi. At pagbigyan mo na ako, bihira na nga lang ako dito. Aawayin mo pa ako. Ay. Dapat, ano lang tayo?
Hindi man kita inaaway ah.
Dapat ano lang tayo?
<clears throat>
Kulang. Ah, grabe. Nag-iinitan ako dito. Ay. So ano?
Pasensya na, ano, medyo mainit pa dito kasi ano.
Hmm?
Kulo.
Hindi. Siguro sa'yo lang ako kaya nangiinit ako. Hindi ako sanay sa iyo eh.
Bihira ka.
Hindi kasi, hindi na ako sanay makita ka. Ay. Oh. So, um, pero, ano, okay ka lang?
Hmm, okay lang.
Kasi, medyo ano ka na itong nakaraan, masyado kang, ano, um, tahimik, um, iwas ba?
Masyadong.
Okay ka lang?
Hindi ah.
Oo, siyempre. Ako, nag-aalala.
Medyo ano, affected lang ako dun sa ano, yung nakaraan baga.
Hmm?
Tungkol dun sa ano, hindi kita napasalamatan.
<clears throat>
Yung sabi ng mga ano, viewers.
Hmm. Huwag mo na pansinin mga yan. Hindi naman, ano, importante yung mga ano sinasabi nila. Saka, ano naman, okay lang sa akin.
Okay lang, pero nagtatampo.
Ha? <laughs> Ha?
Pero nagtampo ka naman talaga.
Wala, di ko na yun alam. Di ko na maalala.
Okay lang talaga. Baka may ano ka pa dyan, tanim ng sama ng loob sa akin.
Ay nako, sabi ko sa'yo, di ako nagtatanim ng sama ng loob. Wala na akong, ano, isang linggo lang, oh, sapat na yun. Limot ko na ang lahat.
Pawis na.
Ay nako, ginawa mo naman akong bata dito.
Pinapawisan ka na. <laughs> Hayaan mo na.
Hmm.
Minsan ka lang naman magpunta.
Ay.
Hayaan mong asikasuhin kita.
Hmm. Baka masanay ako niyan. Hanap-hanapin ko yan. Alam mo, ilang beses na ako dito, ano, gustong bumisita, kaso nahihiya lang ako sa'yo eh.
Ba't ka naman <laughs> nahihiya? Pambihira ka.
Siyempre.
Pamilya na tayo dito. <laughs>
Pamilya. Pamilya tayo lahat. One Kalingap, one family, yun ba?
Oo. Oo, one ka <laughs> Kalingap one family baga.
Ah, okay. One Kalingap, one family. Nice one.
So ano? Kumusta sila tita? Um, kumusta yung ano, nung nalaman nilang ano, sinabi mong I love you, ha? Grabe yun. Sigurado nalaman nila yun. Updated yun eh. Baka nagalitan ka lang dito.
Hindi man.
<laughs> Baka yun dahilan kaya masyado ka nang umiiwas, ha?
Hindi, pambihira ka.
Oo.
Ang totoo, kinikilig din nga sila eh. <laughs>
Kikilig. Ay, ibig sabihin, boto sila sa akin dito. Mm.
Pati sila nasabi sa akin, I love you. <laughs> Ganun, ganun din sila.
I love you.
Nung ano. <clears throat>
Huwag ka masyado maingay. Andun yun sa kabila lang dyan, sa kwarto. <laughs> Baka marinig ka masyado. Baka labasin ako dito. Baka ako palayasin. Ay. So, ay, nakakaano talaga. Medyo gulat pa rin ako sa pangyayaring ito.
Kahit naman ako, hindi ako makapaniwala nga ganito kalaki yung bahay.
Mm. Hindi, yung pag I love you mo.
Alin?
<laughs> Ay, bingi ka na. Nabibingi ka dito ah. Sabagay, ang tahimik eh. Nakakabingi talaga.
Ano yung sabi mo? Sabi mo?
Sabi ko, I love you. I love you mo. Mm. Siya nga pala, asan si ano? Sila tita.
Nandiyan sa loob.
Mm, gusto ko sanang mag-ano, magmano.
<clears throat>
Kaso, medyo nakakahiya. Kasi yun nga, no? Baka may na nga. <laughs> Ay, hindi. <laughs> Hey, hello. Kumusta kayo dyan? <laughs>
Pambihira ka.
Ay, eh, so, ibig sabihin ba nun? Tayo na rin? Kasi parang ganun na rin yan eh.
Ewan.
Ewan. Sinasabi mo lang dapat yun sa taong mahal mo.
Kaya nga sinabi sa'yo eh.
Ay, sabi mo.
Hmm.
Balik nga.
<laughs> Pambihira ka.
Balik.
Hmm.
<laughs>
<laughs> So, hindi, parang tayo na rin nun. Umamin ka na eh.
Change topic ka na lang. Change topic.
Change topic. Oo. Mapapaga. Hindi na.
Hindi ba?
Hindi mo, hindi ko na kailangan mag-up. Maghintay ng September. Para,
Sorry ka.
para makuha ang ano mo. Oo mo. Change topic na. Baka maano. Baka nainis ka na eh. So, ah, so, ibig sabihin ba nun eh, shoot na kita? <laughs> Ay, nako. Grabe na.
Wala ka pala eh.
<laughs> Kakagulat naman. Nandiyan pala si Papa mo. Hindi ka nagsasabi ah. Ay.
Wala ka.
Ha?
<laughs> Kaya mo lang pala gawin yun pag wala <laughs> si Papa.
Nabigla lang ako, no? Siyempre. Mamaya batikalin ako nandito eh. Ay.
Hindi man yun.
Mm-hmm. Hindi man sa gusto mo.
Sira ka.
<laughs> So ano? Jowa na ba kita?
Ewan. Hmm? Ayaw mo ba?
Hindi. <laughs> Ayaw pa ba? Tagal ko nang hinihintay ito, no? Para wala na makalapit, no? Hmm. So, ito ka. Ano yan? Hawakan mo, mas bagay. Ano? So, so, doon sa sa so, ano? Tago lang tayo ng konti. Baka may dumating.
Sorry ka talaga.
<laughs> Ayos. Bagay pala sa'yo sa hawak mo eh.
Sorry.
Mm. Mm. Sakto lang. Sakto lang.
Hindi yan. <laughs> Joke.
Ay.
Ikaw talaga. <sighs>
Wait lang ah. Merienda ko muna. Baka ano, hindi ka pa na ano.
Di, di pa nga. Tamang-tama yan. Gutom na gutom na ako. Samahan mo na ako. Tara. Bisa mo naman. Masyado ka nagpapamiss, eh. Oh.
<laughs>
<laughs> Mm. Yan. Asikasuhin mo naman syota mo. Oh. <laughs> Yan. Parang di marunong. Mm.
Saan ka?
Mm, ganito yan, oh. Oh. Babe, oh. Oh. Babe, oh. Oh. <laughs>
Ikaw? Mahirap. <clears throat>
Kala ko ba mag-shota eh. Ganun yun eh. Oo.
Mali ko pa sa yan.
<laughs> Ay.
Nagkakasyota.
Hmm. Hmm? Tinuturuan nga kita eh. Hmm. Oh. Kain ka.
Sige lang. <clears throat>
Ay, nako. Huwag kang magpapagutom. Sama yan.
Magkain na kaya ako.
Alam ko ayaw mo mag... Gusto mo magpapayat pero ayoko nagugutom ang jowa ko. Oh. Mm. Kain na. <laughs>
<laughs> Kumain ka na dyan. <clears throat>
Kumain ka na dyan. Ikaw kumain. Mm.
Busog na ako. Magkain ka na.
Ay na. Sige ka, tatampo ako sa'yo. Suyuin mo ako. Ay naku, bawal yan. May pagkain tayo dito, hindi. <laughs>
<laughs>
Hindi. Hindi natin yan kailangan. Kaya tayo may pagkain ako dito.
Ano?
Pinaghirapan kong buksan to, kainin mo to. Hmm, sarap. Hmm. Ano? Masarap ba? Sarap. Sarap. Mas masarap yata ito ngayon ah. Parang may ibang flavor. Ano ba yun? Grabe.
Baliw ka. <laughs> Ano ka?
Hmm? Binabaliw mo.
Ano sinasabi mo?
Ha? Oo kasi, kasalanan mo to eh. Kasalanan mo to. Naadik na ako eh. Hmm. Naadik na ako. Gusto ko tuloy lagi.